Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat, mga mami dyan. Good morning. Today is Sunday. Have a blessed Sunday sa ating lahat. Nag-aalmusal lang kami ng Lucas. Nagkape lang ako. Timpla lang ako kape tsaka tinapay. <laughs> Aga ko nagising. Sakit ang ulo ko. Ano ata? Gising si Lucas ng mag-aalas 3. Naglalaro. So, natulog uli siya mga ano na, alas 4. Sakit sa ulo. Yung antok na antok ka pa, pero yung anak mo ay naglalaro ng madaling araw. Kainaman ba? And guys, wala kaming ganap ngayon kasi yung asawa ko ay nagpi-fishing kasama ng kanyang tatay tsaka mga kapatid niya. Hi guys! May nahuling isda yung asawa ko. Ang laki guys. Ah, ayan guys. Ang laki niya. Hindi ba sobrang laki pero malaki pa din siya. Wow! May ulam na naman ako. Meron na naman akong iuulam. Pero i-stock ko muna siya sa ref bago ko ulamin. Andito kami. Mag-grocery kami ng pang isang linggo. Hindi na, andun na si ate. Nakuha na. Chi.
10 kroner kun til hende?
Mm. Nej, kun 10. Jo.
Jeg vil have 10.
Du sagde 20
Mor, jeg vil have 10.
Ja, ja.
Mor, du sagde 20 kroner.
Jeg vil have 10.
Nej, 10 lang.
Du sagde 20 kroner.
Tignan mo, 11, 12 grams ang 100 grams.
Mama, kan jeg
Kumuha sila ng candy, guys. Okay.
Mor, kan du gøre det?
Skal jeg hjælpe dig?
Ja.
Mm.
Den her.
Mm?
Der er det der fast.
Hvad er det? Cherry?
Ja.
Mm?
En orange og en rød en.
Kun 10 kroner.
Orange og en.
Ja.
Ah, det her det er over 10 kroner.
Lille smule.
Jeg tager det sidste.
Til mig.
Sådan, nu er jeg færdig.
Jeg vil også have rød, mor. Mor, også rød og
<laughs> Nabili kami ng candy yung mga bata. Mm. See, lumampas ng 20. Talaga naman. O, bebe, teka lang, anak.
Og jeg prøver at veje det.
O, hawakan mo at si Lucas ay nagwawala na. Yan. Bumibili sila ng candy, guys. Sunday, weekend, it's okay.
En navn. En navn.
See?
Jeg ser regnbue.
See.
Jeg tager en regnbue også en til.
Kumuha ako ng clementine banana. May nang ano to si Daddy. Dali, halika. Na?
Jeg har 11 kroner.
<laughs>
For jeg har 11 kroner.
Ikaw wala? Wala, ikaw, Lucas? Hindi ka pa pwede ng sleep.
Har du købt det her til mig?
Ng candy.
This.
No? Nilagay niya lahat yan sa basket niya.
Ew. Ew.
Alin ang ew?
Den der.
Chicken yan. Bakit ew?
Se. Jeg hopper højt.
What?
Jeg vil gerne tage hvem dem.
Og så laver jeg bare toast lige nu.
Yeah, done that.
Mere. Mere.
In me.
To.
Yeah.
Smag det her overhovedet godt?
Ito. Pang morgenmad pala to.
Ad.
Pang bata na ano, almusal. Cereal. Si Lucas naman pag nasa supermarket siya, ayaw niya, nagwawala. Ewan ko ba sa batang to?
Du kalder Lukas. Mor, du skal ikke lade.
Ano itong hapon yan? Pasta.
Far, kom her. Kom.
Maingay kami, guys. Maingay si Lucas. Basta nasa supermarket siya, napakaingay ng batang ito. <laughs> Kaya lumalayo talaga ako sa tao. Dahil sobrang ingay niya. Skal du have den? Ah, gusto mo open ni Mama mo smoothies? Hindi ako makasalita ng ayos, guys, kasi daming tao. Hiya ako. Hiya pa rin ako mag-vlog. Hanap tayo ng gulay. Magluluto ako ng munggo, kaya hanap ako ng gulay. Spinach. Hindi ko makita yung kanilang spinach. Tomato lang.
Op her. Jeg bare gå op her, fordi jeg kan ikke gå op, og jeg gør det der.
Pauwi na kami, guys. Bitbit ko si Lucas. At tulog. Kasi yung kanyang stroller ay puno ng aming pinamili. Kaya naririnig nyo, humihilik ang bata. Bitbit na bitbit ko siya, ang bigat pa. Bago ang lamig. Ah, aming bahay. Ito yung mga bahay dito, guys. Ang ginagawa mo? Hmm?
Yan lang for today's video, mga kamami. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel and Facebook page, Mommy A Vlog. Thanks for watching. Bye!